Yan guys. Magluluto kami ngayon ng pork liver. Pork liver stick and governor stick. Wala yung dalawa namin kasama. Kasi may binibili na naman. Kulang po yung ingredient namin. <laughs> Yan guys. Ang dami, ang daming section na nakasabayan namin. Good luck, good luck. Bye bye. Yan guys, ngayon it's time to eleven A M. So malapit na kami matapos, nasa kalahati na kami. Let's go, let's go. Oh yeah. Oh yeah. Gang gang. Yeah. Gang gang. Yeah. Yeah. Tapos na din, tapos na. Tapos na kami. Lutong bahay lang naman. Napakasimple naman. <laughs> Napakasimple naman ito.
The next day.
Nagbablog na naman ka. Dahil na talaga ibang ano.
So yan mga kapionex, welcome back to my channel. So ngayon, pupunta kami ng school kasi maglalaboratory kami. Magluluto kami ng lasagna and creamy macaroni salad. Eto na po siya. So yan, pinalambot ko na po kasi masyadong madami yung gagamit ng laboratory namin dun sa C S P C. Para hindi na tayo makipag-agawan dun sa kitchen. So medyo matagal pa naman yung pagpapalambot ng macaroni, di ba? So kaya yan, eto na siya.
So, para pagdating namin dun sa school, dun sa lab, imimix na lang namin. So, mas makakales sa oras sa pagluto nito. And let's go, let's go! Hinihintay ko na lang yung kasama ko. Kasi sasabay na lang kami papuntang school, hinihintay ko na lang dito sa bahay. Kasi ang dami ko pang dadalhin eh. Nandun pa yung box. At the same time, ito. So, kailangan kong may kasama.
One hour later.
Kaugot mo. Hindi mo na ako pag-ugotan ng yan. Yeah. Ayan guys. So, gagawa na kami ng lasagna. Ito na po siya. Ayan, let's go, let's go. Ano yan?
Joseph! Hindi ako picture. Wala nang friends. Tapos picture mo. Dami yun eh. Para mo na sila. May strainer ka mong kinuha? Si strainer. Iba ko yan. Strainer. Demonyo agad, mga parang strainer.
Ayan guys, I'm back.
Tawa berilo ko na ito yun.
Friends.
Ay, tununo na.
Ayan guys, ongoing yung mga naglalab ngayon. Dito siya mga video. Yeah. Ongoing. Hindi tama. Ayan guys, time check is twelve twenty p m. Di pa po kami nagla-lunch. Almost eighty percent yung mga naglalab dito hindi pa nagla-lunch.
Demonyo iyo, sabi ko.
Lang.
Sala, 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 sala.
Wala na sala. Ano ito mo? Cornstarch. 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 Naku, mahulog. Bawal. Hindi ka lang ito ng galon. Ang galon na rin. Lalagay ng tanggal ng ako. Tanggalon na ito. Tanggalon na. Ang sala mo rin. Ito ba yung bakit ito?
Ayan, ito na yung salad namin, yung creamy macaroni salad. Pero, yung pinagkakaabalahan namin ngayon is yung lasagna. Kasi, medyo matagal talaga yung lasagna. So, yan. Ikot-ikot muna tayo, guys. Tingnan natin yung iba. Bye! Ay, ba't tumatawa? Ayan mga kabionex, ongoing na po yung ginagawa namin lasagna. Ayan, let's go. Pwede, picture kita. Di mo hindi pagtawan si Ren. Yan, let's go, let's go, let's go. Malapit na kaming matapos. So, lunch time na mamaya. So, ayan, ngayon guys, nag-add kami ng cheese. Ayan.
Yan guys, malapit na kami matapos. Yan, let's go. Pwede, tama na yan. Hindi mo na pakadakulo ng kanin paglakad ako. Pwede, pabeda mo ng ibo mo. Yan. <laughs>
Seven hours later.
Mine nyo na, guys.
Hi.
Mine nyo na po. Piso lang po siya.
Shout out kay John Paul. Jaylin. Hello.
And you know when
Dito, dito ba?
Yan na naman po siya. Ay, oy, mine ka na daw. Mine ka na daw na think twice. Piso lang po siya.
Hello.
Piso lang po.
Bye.
Ano yung pinaturuan mo, sir?
Hindi, hindi. Oh, forty-five degree lang. Di ba may apoy dito? Tapos, syempre, yan, yung automatic na yung apoy. Wala. Mas buhay mo sa pinakamataas. Kaya dapat magrarayo talaga ito. Tapos, pinapaganyan mo pa. <laughs> Pala, pag-arog ko eh, makala, maula pa. <laughs> So, yan guys, bye. Tapos na po yung time namin. After namin mag-laboratory, so nag-demo si sir. Kaya, yan, bye-bye. Hindi na ako napag-video kanina dahil masyado nang busy. Kulang na sa, wala nang time para makapag-video pa. Yan guys, kita yung ano. Bye. Bye. So, yan ngayon guys, makauwi na tayo dito sa bahay. Nagbibihis pa lang ako, kakarating ko lang galing doon. Yan. Grabe. <laughs> Parang may pineflex. <laughs> Hindi, joke lang. Hindi, um, yun, kakarating ko lang dito sa bahay. Dito na magtatapos ang ating video. So, bago ko to i-end, um, don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel and also my page, O T E P, yung bagong pangalan ng page ko. So, yun lang. Um, yung niluto namin, syempre, dinala ko dito sa bahay, pasalubong sa mga kapatid ko. Di ba? <laughs> Kasi, sa kapatid ko lang din naman galing yung perang yun eh. Tsaka, mamaya punta ako sa bahay nila mama. Uh, magdadala din ako ng, yun, yung pagkain. So, yun lang. Um, three, two, one, let's go.